Hello, good evening sa inyo lahat. Nandito nga pala kami ngayon sa Belmont Hotel para mag-check-in kasi ito yung hotel na malapit sa Terminal three. Kasi yung ate ko ay aalis na papuntang Canada. Ang dami guys ditong naka-check-in kasi mura lang itong hotel na to. At marami din na mga naka-check-in na galing din sa ibang bansa. Ito guys, so malawak siya dito sa harapan at maganda siya. At sa ngayon, naglalakad kami papuntang Manila New World Resort para maghanap ng restaurant. Dahil gabi na ay kailangan kumain ng hapunan, kaya naglalakad kami dyan guys. Ito nga pala yung harapan ng hotel namin. Maraming mga hotel dito. Kung gusto mo lang pumili, malapitan sa pagbiyahe para pumunta sa Terminal three. Malapit kasi ito sa terminal guys, kaya dito na kami nag-check-in. Ito yung harapan ng New World Hotel Manila. Daming tao guys. So. Tapos tatawid kami na dyan kasi naka-stoplight. At sa ngayon, nandito na kami sa loob ng New World Resort Mall. Naghahanap kami dyan ng restaurant kung saan kami kakain. Ang dami kasing restaurant guys dyan. Namimili pa kami kung saan. Yan, ang dami.